Anne Curtis at Sam Milby, humarap na sa publiko, inamin na ang kanilang tunay na relasyon. Sa isang nakakagulat na pagharap sa publiko, inamin na nina Anne Curtis at Sam Milby ang matagal nang pinag-uusap ang tunay na relasyon nila. Sa kabila ng maraming taon ng mga spekulasyon at chismis, pinili ng dalawa na ilantad na ang katotohanan sa harap ng kanilang mga tagahanga at ng publiko. Sa isang espesyal na press conference na ginanap kahapon, kapwa emosyonal sina Anne Curtis at Sam Milby habang ipinapahayag ang kanilang matagal ng lihim na relasyon. Matagal na namin itong gustong sabihin, pero naghintay kami ng tamang panahon, ani ni Anne. Ngayon, sa harap ng lahat, nais naming aminin na kami ni Sam ay nasa isang seryosong relasyon. Ayon kay Sam, ang desisyon na ipahayag ang kanilang relasyon ay dumaan sa masusing pag-iisip at pagpaplano. Hindi naging madali para sa amin ang lahat ng ito, lalo na't pareho kaming nasa gitna ng aming mga karera. Pero alam namin na ang pagmamahalan namin ni Anne ay hindi dapat itago, sabi ni Sam. Agad na naging trending ang balitang ito sa social media, kung saan nagpahayag ng kanilang suporta ang mga fans. Marami ang nagsabing matagal na nilang pinaghihinalaan ang relasyon ng dalawa, ngunit masaya pa rin silang sa wakas ay inamin na ito ni Anne at Sam. Finally, matagal na naming hinihintay ang confirmation na ito. Congratulations, Anne and Sam. Komento ng isang netizen. Mayroon ding mga nagbahagi ng kanilang excitement na makita ang dalawa sa mga susunod nilang mga proyekto, ngayong hindi na nila itinatago ang kanilang relasyon. Ngayon na lantad na ang kanilang relasyon, nagbabala sina Anne at Sam na bagaman bukas sila sa pagbabahagi ng ilan sa mga bahagi ng kanilang buhay, nais pa rin nilang panatilihin ang ilang aspeto ng kanilang relasyon na pribado. Ang aming relasyon ay mahalaga sa amin, at gusto naming bigyan ito ng respeto at proteksyon na nararapat, paliwanag ni Anne. Inaasahan ng kanilang mga fans na ang pag-amin na ito ay magdudulot ng mas maraming opportunities para sa kanilang dalawa, hindi lamang sa kanilang personal na buhay kundi pati na rin sa kanilang mga karera sa showbiz. Marami ang umaasa na makita silang magkasama sa mga bagong proyekto at teleserye, ngayong wala nang kailangang itago pa. Ang pag-amin ni Anne Curtis at Sam Milby ay tiyak na magdudulot ng malaking epekto sa showbiz industry. Ang kanilang relasyon, na matagal nang naging paksa ng mga usap-usapan, ay tiyak na magiging inspirasyon para sa marami. Ito rin ay maaaring magbukas ng pinto para sa iba pang mga celebrity na gustong maging tapat sa kanilang mga tagahanga tungkol sa kanilang mga personal na buhay. Sa ngayon, nananatiling excited ang publiko sa mga susunod na kabanata sa kwento ng pag-ibig ni Anne Curtis at Sam Milby. Ang kanilang tapang na humarap sa publiko at aminin ang kanilang tunay na relasyon ay nagpakita ng kanilang dedikasyon hindi lamang sa isa't isa kundi pati na rin sa kanilang mga tagahanga.